Hello ka-OFW, kumusta po kayo? Tayong mga OFW, kahit gaano na tayo katagal sa abroad or dekada na tayo, naho-homesick pa rin tayo, di ba? Dumarating yung araw na ang lungkot-lungkot natin, umiiyak na lang tayo sa tabi, kung ano-ano yung mga naiisip natin na gusto na natin umuwi. Siyempre, yung kapwa OFW ang nakakaalam kung ano yung pakiramdam ng isang OFW. Alam nyo ba kung ano yung ginagawa ko kapag nakakaramdam ako ng lungkot? Usually kasi, umaatake yung homesick kapag bago ako matulog ng gabi or pagkagising ko ng umaga. Ito yung oras na napakahirap. Kaya yung unang-unang iniisip ko ay yung family ko, lalong-lalo na yung mga anak ko. Yung magandang buhay na naibibigay ko ngayon sa kanila, yung nakakakain sila ng gusto nila, nabibigay ko yung mga pangangailangan nila lalo na sa school, and nabibili ko yung mga kapritsyo nila. Yun yung unang-unang iniisip ko, yung family ko. Pangalawa dyan, yung mga naipundar ko na. Ang sarap lang kasi sa pakiramdam, di ba? Hindi mo lubos maisip na nakapundar ka ng mga bagay na ganito na dati pangarap mo lang, na dati ini-imagine mo lang. Ngayon, realidad na. And at syempre, nakakadagdag din na motivate, nakaka-motivate din sa akin yung mga upcoming plan ko, yung mga future project. Yun yun para mag-work ka ng mag-work, kasi may target ka pa na gustong abutin. And lastly, iniisip ko yung buhay ko noon sa Pilipinas. Kung gaano kahirap ang buhay sa Pilipinas. Ultimong pambayad ng kuryente ay wala kang pambayad. Sobrang daming utang, sobrang stress. Yung pinagkakasya mo na lang yung sahod mo nakakarampot, di ba? Kaya nung nakapag-abroad, medyo lumuwag-luwag yung buhay, walang utang, on time na magbayad ng bills, kung may gustong bilhin, kayang-kaya kasi may pera. Ang pag-abroad, ang pangibang bansa ay napakahirap po. Hindi po madali. Ang hirap pong mawalay sa pamilya.
Pero kung may oportunidad ka na makapag-abroad, itry mo, subukan mo. Kasi maraming mga OFW ang naging matagumpay. Gawin mo silang inspirasyon. Kung kaya nila, kaya mo rin. And basta focus ka lang sa goals mo, focus ka lang kung ano, kung bakit ka nag-abroad. And mag-isip ka ng long term para sa retirement mo kasi walang forever sa abroad. Mag-ipon ka, mag-invest ka sa mga asset na magbibigay sa'yo ng income para pagdating ng araw at para kapag nag-for good ka at hindi ka na nag-abroad, nasa Pilipinas ka na, pwede mo pang maibigay yung magandang kinabukasan sa pamilya mo. Yun yung mga paraan ko para maibsan yung aking lungkot o homesick. Kaya tayong mga OFW, konting tiis-tiis na lang muna. Tiis-tiis muna tayo ngayon. Darating din ang araw na makakasama natin yung ating pamilya forever. Basta po maging healthy po tayo. Huwag po natin pabayaan yung health. Yun, kung nagustuhan niyo po ang aking video, paki-like po ito and subscribe po sa aking channel. Mabuhay po tayong mga OFW. Maraming maraming salamat and God bless.